First ever pageant, I was ten years old. I was told if I win the pageant, I get one year free tuition fee. And I come from a poor background. And at a young age, I understood that this is something that I needed and my family needed. My grandmother, she's an amazing woman. She raised nine children on her own. She was there supporting me all throughout me growing up. I was able to help put myself through school from scholarships, winning pageants. After losing my grandmother, it put into perspective what are the things that are important in life. And I realized that with how hard my grandmother worked, if I don't push for that dream of being Miss Universe, I would be doing her a disservice.
Maria Ahtisa Manalo, twenty, Quezon Province!
She walked the stage with fire in her soul. Silver gown that told a story untold. From Crescent's light to the world's grand show, she rose with grace and let her brilliance glow. Though the crown slipped right past her hand, she stood so proud and made her stand.
Maria Ahtisa Manalo, Quezon Province!
She wore the world's respect with grace. She's our crown of grace, our shining star.
Second runner-up is
Quezon Province! You made us believe in strength. From pearls and pride to speech is true. She showed the world what love can do. Her fight for truth, her fearless tone made every heart feel less alone. Third runner-up, but first inside. Your journey shines with purest light. For every girl who dares to dream, you're the voice, the light, the gleam. She's our crown of grace, our shining star. No title can define who you are. You lit the sky, you made us believe in strength, in hope, in dreams we weave.
Ahtisa, you're more than gold, a story of courage, fierce and bold.
So inyong napanood mga kapolitika yung uh, closing video ni Ahtisa sa mundo ng uh, pageantry. Kasi marami ang mga nag-speculate na baka sasali pa daw itong si Ahtisa sa ibang mga beauty contest. Pero according to her ay last niya na itong uh, Miss Universe. Kasi nagkabiruan sila ni Nawat doon sa stage ng Miss Universe at marami ang mga nagsasabi na baka daw sasali sa Miss Grand itong si Ahtisa. Pero according to her is signing off na daw talaga siya dito sa beauty contest. Kasi nung una na nagpahayag itong si Ahtisa na mag-end na siya at tapusin niya na yung kanyang uh, journey dito sa mga beauty competition ay after nung laban niya sa Miss Cosmo. Pero dahil nga po sa chances at opportunities pamimilit ng mga supporters niya na Ahtisa pa daw ay pinagbigyan niya yung hiling ng kanyang mga tagahanga na sumali sa Miss Universe Philippines for the last time. So, nagtapos naman siya bilang third runner-up at masasabi natin mga kapolitika na graceful exit ang uh, nangyari dito kay Ahtisa, although siya ay nag nagtapos bilang uh, third runner-up. At marami rin mga kapolitika ang mga nagsasabi na mag-join daw siya sa Miss World. But the thing is, yung uh, age kasi doon merong limit at hindi napasok itong si Ahtisa. Not unless I extend ni uh, Julia yung uh, ano age limit. Kasi 'di ba nung time ni uh, ano ni Megan Young ay gustong-gusto niya yung beauty ni Megan Young kung kaya pinanalo niya ang Pilipinas that time. Pero ngayon ay uh, sa time ni Ahtisa, for sure magugustuhan niya rin itong si Ahtisa, pero wala nga tayong kasiguraduhan mga kapolitika. So that's the thing. And uh, kung appointment siguro pwede pa, pero pag sumali sa casual na contest ay wag na lang mga kapolitika kasi baka matalo pa si Ahtisa at mabash na naman siya dito sa social media. So tama na itong kanyang naging achievement dito sa Miss Universe, sa Miss International at sa Miss Cosmo. So yun yung aking maging uh, opinion at ang aking magreaksyon sa mga nagpupumilit sa kanya kasi kahapon is meron siyang post dito sa social media na Maria Ahtisa Manalo and then nag-comment siya ng Pilipinas. So ang sabi doon ng iba ay baka daw sasali itong si Ahtisa sa Miss Grand International.
So wala na po at closure na po, signing off na po itong si Ahtisa sa mundo ng beauty contest. Kung meron man sigurong magpapakumbinsi sa kanya, ito ay walang iba kundi ang mga taong nakapaligid sa kanya, the people in her circle. Pero as of now, ay ending na po ang uh, journey ni Ahtisa dito sa mundo ng beauty contest. So tayo ay may konting lungkot kasi hindi nakuha ni Ahtisa ang corona sa international pageant. Pero huwag tayong mawalan ng pag-asa mga kapolitika kasi it's a blessing in disguise. And ngayon in fact ay meron na siyang uh, photoshoot or pictorials dito sa Metro Magazine. So na-feature na itong si Ahtisa at uh, meron pang mga kasunod na mga endorsements at mga brand na kung saan is nagpapahiwatig ng kanilang uh, willingness na kunin itong si Ahtisa bilang brand ambassador. Okay? So yun po ang ating uh, update dito kay Ahtisa Manalo at sa pagtatapos ng kanyang journey dito sa mundo ng beauty pageant. Ano po ang inyong magreaksyon mga kapolitika? Kayo po ba ay nakakamiss rin dito kay Ahtisa at kayo po ba ay uh, agree na sasali siya sa ibang mga beauty contest like Miss World or Miss Grand? Kung kayo ang tatanungin, ano po ang inyong maging opinion? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.
Alam mo sikat.
Go, cut, cut, cut. Go, go.
Ganda na. Off ko na. Gawin natin na charot tayo. Ganda!
Beauty shot lang ah. Ay, ganda.
Ganda! Ay, ang ganda.